Anak, gising ka na pala. Kamusta ang pakiramdam mo?
Ayos naman po ako.
Upo ka muna, anak. Mag-usap tayo.
Um, bakit? May problema po ba?
Anak, baka kailangan ng bumalik ka talaga sa inyo.
Nay, ayoko po.
Masakit din para sa akin to, Marilyn. Pero nahihirapan na kasi akong nakikita kang nahihirapan. Katulad niyan, nagkakasakit ka na. Hindi ka na sanay magtrabaho. Kung nandun ka sa mga Carbonel, mabibigay nila mga pangangailangan mo. Ako kasi ito lang. Alam mo naman siguro kung anong sitwasyon natin dito, di ba? Isa pa, anak, si Darlene, kailangan niya na nang umuwi. Nahirapan na rin kasi akong makitang parati kayong nagkakasakitan. Dahil pareho ko kayong mahal.
Nay, huwag niyo naman gawin sa akin to. Nay, kayo yung pamilya ko eh. Kung si Darlene po yung pinoproblema niyo, yung away po namin. Handa po ako. Handa po ako magpatawad. Ako na po magpapakumbaba. Kasi gustuhin ko po na makasama kayo sa hirap. Kasi makasama yung mga Carbonel na niloloko lang naman ako at ilalayo ako sa mga taong mahal ko. May mahal na mahal ko po kayo eh. Kaya hindi ko po kayo iiwanan.